Magandang araw mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon ang uh, umiinit na bangayan ng dalawang uh, sikat na vlogger. Si Miss Sass Sasot at itong si Coach Jarrett. Okay, uh, so itong Coach Jarrett, uh, die hard uh, Marcos, pro Marcos vlogger ito. Mula nung last year hanggang ngayon, nandyan pa rin siya sa side ng P B B M government. Habang itong si Sass Sasot naman, ganun din, talagang pro Marcos noon. Ngayon wala na. Completely humiwalay na. So, lumalabas itong si Coach Jarrett, dinidepensahan niya itong Kongreso, dinidepensahan niya si Speaker Romualdez, uh, lalo na sa liquidation of funds. So yung pasabog ni Miss Sass na concurrent resolution number ten na certification by uh, liquidation by certification lang, eh in summary, sabi ni Coach Jarrett na ano, sentiment lang daw yun ni Miss Sass. At saka hindi pwedeng ma-repeal yung concurrent resolution number ten. Anyway, so pakinggan natin ang rebuttal ni Miss Sass. Then after that, magbigay ako ng uh, reaction. Again, boses na lang ang aking maiparinig sa inyo. Hindi ko uh, alam paano i-upload itong uh, video ni Miss Sass, yung nagpapaliwanag siya.
Sabi, um, hindi raw pwedeng ma-repeal ang concurrent resolution <laughs> number.
Yan.
O di wag mo i-repeal. <laughs> No problem. Not my problem. Oh, ang, ang gulo naman ng ano ni, alam mo, Coach Jarrett, are you pro-Filipino taxpayers or anti, anti-taxpayers? If you are pro-Filipino taxpayers, anong mainam na gawin ng Kongreso at Senado? Mag-liquidate with uh, resibo at maging publicly available ito? O ipagpatuloy yung kanilang liquidation by certification? That is the, the discussion. Simple discussion. Diba? Wala na akong pakialam dyan sa mga philosophical discussion. What, what good does it do to Filipino taxpayers? Yung discussion mo, iisa lang. Tama ba yung kanilang ginagawa ngayon o hindi? Panig ba ito sa Filipino taxpayers o hindi?
Ganun lang kasimple. Diyos ko na. Ano ba? Huwag niyo paikot-ikutin yung story. Diba? Ito na, ito naman mga nagtatanong sa akin. Ano pakialam ko kung anong view niya? The, the, the issue is very simple. Meron ka bang maipipresent ng liquidation with resibo ng bawat isang senador at kongresista? Ngayon kung wala, explain bakit wala. Simple.
<laughs>
Diyos ko dahil. Iniikot-ikot niyo pa yung story, napakasimple ng issue. Diba? Mga bakla, yung mga kongresista at senador ay paswelduhin nyo. Isipin ninyo, kayo yung amo, kayo mga nakikinig sa akin, okay? Isipin nyo, para nyo silang mga kasambahay.
Yes.
Binigyan nyo sila ng twenty million per year. So, anong gagawin mo? Anong i-demand mo doon sa iyong empleyado? Empleyado mo yung mga kongresista at senador. O, anong gagawin? Sabihin nyo nga sa akin, kung ang mindset ninyo ay bilang isang Filipino taxpayer, ang tingin nyo dyan sa mga senador at kongresista na yan ay empleyado ninyo dahil kayo ang nagpapasweldo sa kanila. At dahil yan ang setup, ano ngayon ang i-demand mo doon sa empleyado mo na binibigyan mo ng million-million every year? What, what will you, what will you demand from them? Sulat nyo nga sa comment section, what will you demand from them?
Okay, so.
Diba? Anong i-demand ninyo?
So, ulitin ko ha. Ang gusto ni Coach Jarrett, eh, pagpatuloy yung na nakasanayan ng sistema, wag nang galawin, yung liquidation by certification lang. Yun ang kanyang gusto. Eh ang sinasabi lang ni Sass na tayong mga taxpayers, may karapatan tayo na hingan sila ng liquidation with receipts. Yun din ang panawagan ni P R R D o Tatay Digong. Kaya nga, napakaganda yung tanong ni Miss Sass kay Coach Jarrett. Are you pro-taxpayer or not? Kasi yung ganyan na perspective ni Coach Jarrett na sentimento lang daw yun. What do we mean by sentimento? Yung ano lang, bugso ng damdamin na parang galit lang si Sass. Kaya nagpapa Sabog siya o nagre-reveal siya ng mga ganyang information. Yung uh, extraordinary expenses, yung concurrent resolution number ten, na classified pa ng pondo ng Kongreso, those are just emotions daw. To me, I totally disagree with Coach Jarrett. These are facts. These are issues na ang taxpayer is involved kasi ako, nagbabayad ako ng buwis eh. Throughout my military career, thirty-four years, automatic deduction. Hanggang ngayon, nagbabayad pa rin ako ng buwis. In what way? Every time na kumakain ako sa restaurant, tinatanggalan ako ng V A T na twelve percent. Bili ako ng uh, krudo, ganon din. Those are taxes. Eh, ako, may karapatan ako na malaman sa Kongreso paano nila ginagastos. Kaya ako, pabor ako kay Sass. At itong si Coach Jarrett, hindi ko na maintindihan nung una. Uh, hinahangaan ko yan, matalino yan. Kaya lang, iba na ang line of reasoning niya. Lumalabas na ano siya, more on pro B B M, pro Speaker of the House pa rin siya. Uh, uh, humahanap na lang siya ng philosophical discussion para lang ma- ma-divert ang issue na wag na tayong maghanap ng liquidation by receipt. Panahon na para ang Kongreso hindi na itigil na yung ginagawa nila na i-certify mo lang na na-spend mo yung millions of pesos, eh tama na. No way. Believe na believe ako dito kay Miss Sass Sasot. Nararamdaman ko yung kanyang pagmamahal sa bayan. Pro-Pilipino, pro-taxpayer itong Miss Sass Sasot. Kaya sinusuportahan ko. I'm sorry, kay Coach Jarrett, uh, wala na. Uh, yung ganyang uh, argument. Anyway, uh, ang tao, kanya-kanyang prinsipyo. Eh, basta ako, pro Sass Sasot ako. Diyan ako kay Sass, Fair Lady Maharlika, uh, Kaloy Roy, uh, Banatero Blaga Brothers. Yan.
Sumusuporta ako sa, I am joining the their group na panahon na para mag-ingay tayo, magsalita. Merong nagtatanong sa akin, magkano daw ako? Binabayaran daw ako sa aking pagbabatikos dito sa B B M admin. Ang tanong, sinong magba- nagbabayad sa akin? <laughs> Ang nagbabayad sa akin, YouTube. Kasi may ads itong aking uh, mga vlog at kayo nanonood ko, yun. Nakakatanggap ako ng sweldo galing sa YouTube at yung sweldo natin tinutulong sa Talanti. Ganun lang yung kasimple. Kaya lang yung babayaran ako ng sinong magbayad sa akin, si Bipin Inday Sara, na sinusuportan ko. Hindi ko pa nga siya na-meet ng personal. Yeah, yung personal na na-meet ko, mukha niya, wala. Kahit si Tatay Digong, hindi ko pa siya na-meet ng personal. So, paano nila ako babayaran? At bakit ako tatanggap ng bayad? Bakit sila magbabayad sa akin? Ang tanong, sino ang nagbabayad dito sa mga ensaymada vlogger para depensahan ang maling ginagawa ng B B M administration na ito? Sino ang nagbabayad sa mga vlogger na nagtatanggol dito kay Speaker Martin Romualdez? Isa na yan, yung inaamin ni Jam Magno, isang sikat na TikToker. Inamin niya na nakakatanggap siya mula sa mga congressman. So, dito kay Coach Jarrett, hindi ko alam. <laughs> Kayo na ang bahalang humusga. Basta, mabuhay po kayo, Miss Sass Sasot. Ipagpapatuloy nyo ang ginagawa nyo. Madam Maharlika, kayo po ang bagong bayani ng sambayanang Pilipino.